Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Maria, twenty-two anyos, single, taga Bohol. Punto legal kining akong suliran. Dili gyud kini akong suliran. Sa ako kining kaila kun amiga. Kabahin kini sa pensyon sa namatay niyang amahan nga usa ka pulis. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Uy, <laughs> mapalit ba yata ang panghupaw nimo, Susan?
Murag na man gyud may problema sa bahay, uy.
Unsa? Um, uwa ko kasabot. Mura? Mura mo may problema? Wala klaro? Dili di ka sure?
Ang ang, kay wa pa man ko'y nasakpan.
Nasakpan nga unsa?
Basta, di pa ko ka-confirm nimo ron. Basig nasayop lang sad ko.
Ah, kapuya ang istorya ha, uy. Sugod-sugod kag sulti diha, unya. Bitinon raman sa di ay ko nimo.
Basta masakpan lang na nako sa mama, oh.
Oh, masakpan sa unsa day.
Basta. Buotan na gyud kay si Papa. Ngiingnon niya, ana.
Uh, time pa sa, time pa sa, uy. Wala, uy. Murag na ako nasabtan gamay day. Kay, I was not born yesterday, manggod. Nya, <laughs> pero may baya kong maminaw og drama sa radyo. Murag hibaw ano na akong pattern day. May laing uyab si mama nimo.
Basta masakpan lang lagi na ako.
Uy, hilom uy. Hilom uy, ilak-ilak man ka diha. Wa pa di ka siguro. Kung tinuod ba na, ilak-ilak ka dyan.
Tagdugay na kay siyang uli, day. Di na gani siya makaatiman ni Papa. Nga wa man ta siya trabaho. Pero magsige pa siya lakaw. Sige ko ala sa kwarta ni Papa.
Mao ba? Day, di ba pulis ang imong papa? Wa di siya kabantay, ana.
Si Papa ron, marag nagluya. Feeling na ako na agi kipamati. Human siyang duty. Pahuway na na siya. Igo rin mangutan naghain si Mama na ako. Kung ingnon na mo nga, wa pa mauli. Wa na sab siya daghang istorya. Mupahuway na lang sab siya kay kapoy kuno iyang lawas. Doon nagit kong, doon nagit kong may gipamati si Papa. Nga iya lang gidada, nga wa niya isulti namo, day.
Ay, uy, ikaw ba? Pulos lang ginaduda ang imuha. Ang imong mga gikabalakan ba, pulos duda. Kalma lang kuno, be. Relax.
Ang naluoy man kong Papa, be. Nga di atiman yun ni Mama. Nya kapoy king tan-awon si Papa gikan sa trabaho. Ug murag may gipamati. Wa pa baya ko makahumag eskwela. Ingon man nga ako mga manghod laki nga gusto sang magpulis sama ni Papa.
Ah, ani na lang. Ayaw lang usa diya pag-ulgool dayon. O pagyud gani ka kaybaw sa tinuod nga istorya o nahitabo. Kiminatayan na nimo hilak. Um, pakigistoryahin na lang si mama nimo day sa hinay nga ipaatiman sa ang imong papa og ipasusi kung may gipamati ba ni. O baka ipa-check up ninyo.
So ayan lang gyud akong ingon si Papa. Kaya unsa man gani, ako na lang mo ingon niya nga ipa-check up na ko siya.
Aw ka na. Naaraman di ay na.
Oy Maria, sige tuslo ka na cellphone nimo oy. Kung natay sugo nimo, di ka na lang manumbaling. Dugay ka pang musugot kay sige ka kuri-kuri ng cellphone nimo.
Pa, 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 kadiyot lang gud. Kadiyot sa kay nagchat pa mi sa akong best friend nga si Susan kay may problema sa ila.
Manghilabot ta sa gas problema ang dili mo. Ilahang problema. Oy, ayaw pagpanghilabot anang problema sa uban oy. Ha? Pulis ba yay amahan ana? Pagkakay.
Oh, ni- nitawag na gyud siya pa.
Hmm.
Kadil, kadali lang sa pa ako sa tubagon.
Ay.
Hello, Susan?
Hello, Day Maria. <laughs> Nitawag na lang gid ko aron madali. Di na ko ka-chat nimo kay among gitabang si Papa.
Oh, unsa? Suod na kong higala si Susan og mag-share gyud mi sa among mga problema og gibati. Og sa akong nahibaw-an, mao ni problema sa ilang pamilya diin ang iyang papa usa ka pulis. Mao to, na-admit gyud ang iyang papa ug wa ra magdugay sa ospital. Namatay gyud ang iyang papa. Og dinhi, natubag na ang mga pangutana sa akong amiga bahin sa iyang mama. Unya. Ha?
Daan pa gyud lagi ko nga may laki si Mama.
Ala, Ginoo ko.
<laughs>
Nakasiguro ka ba gyud ana, Susan?
Ako mismo'y nagkasakop, Day Maria. Usa sab ka pulis ang iyang gikarelasyon.
Oh, ha?
Nabiyang Mama ay. Kauban na din ni Papa nga pulis ang iyang laki.
Wa pa'y siguro nga maunay nakaingon ko nga nung magulanan si Papa permi hangtod nga nasakit og namatay na lang.
Day Susan.
Ay, naluoy ko ni Papa. Tiyaw mo na, Day. Matod pa siyang kaubang pulis nga suod ni Papa. Wa ko na na si Papa magpasweldo og usa ka tuig kay iyang gipangandaman ng iyang retirement. Igo ra gyud nakaprocess si Papa sa iyang retirement. Ug mao na ni nahitabo niya. <laughs> Wa nang buutan na mong Papa.
Uy, day. Shh, kalma lang gud. Daghan pa baya tagtun-anan ay kay graduating baya ta.
Oo. Matawag nga igo ra gyud kong napahuman ni Papa sa akong kurso. Pero ang akong manghod, dahil dako pa kay glatason nun. Mao pala iyang pagsugod og eskwela sa kurso niyang criminology. Makauman pa ka nga akong manghod, Maria.
Nganong dili gud oy? Gawas nga mo graduate na unya ka. May pension man sad niyang madawat si mama nimo kay pulis man to si papa ninyo.
Ang pangutana, kami ba kay makapahimo sa kwarta ni Papa? Di ka ang iyang laki nga minyo ug may mga anak sa baya kuno ng pulisa. Pero buwag sab kuno sa asawa.
Unsa?
Sa ako bang nahibaw-an nga basta may lain ng kaipon ang bana o asawa nga nabiyuda o nabiyudo, huwag tang sabang pensyon.
Ah, uh, unsa may buot mo ipasabot ana pa?
Dili na mapensyonan ng mama sa imong amiga kung mahibaw-an nga may lain ng kaipon human mabiyuda. Kay asa man niya padung. Mag-ipon na gina sila. Karon nga nabiyuda na ng iyang mama o buwag na masablay ka na sa asawa ng nauyab sa iyang mama. Oy, mag-ipon ka na kadugayan, oy.
Pa. Misamot ka guol ang akong amiga nga akong gisultihan sa gisulti ni papa nako. Kay basin ko no, mahog lang sa wa ang gipaningkamutan sa iyang papa alang nilang managsuon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, usa ka retired police ang papa sa akong amiga. Og usa kuno siya ka tuig nga way sweldo kay alang lang sa iyang retirement. Unsa may buot ipasabot ana? Nga dako ang ilang makuha sa retirement sa ilang papa? Ikaduhang pangutana, may uyab-uyab ang inahan sa akong amiga nga usa na ka byuda. Tinuod ba nga dili na nila makuha ang pensyon o madisqualify? Kay may uyab-uyab na ang nabiyudang asawa.
Ikatulong pangutana, kung pananglit makadawat gyud og pensyon ang iyang mama ug mahibaw-an nga may karelasyon o makig-ipon na ang iyang mama sa uyab nining usa pod ka pulis, madiscontinued ba unya ang pensyon sa iyang mama? Ikaupat ug katapusang pangutana. Nahadlok lang akong amiga nga basig mawa ra gihapon ang gihaguan sa iyang papa alang nilang managsuon ug ang uyab ra unya sa iyang mama ang makapahimos. Mag-criminology ra ba ang iyang manghod o gusto niining humanon ang saad niya sa iyang papa sa wa pa kini mamatay nga magpulis sab siya? Unsa may ilang buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maria.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og problema na may punto legal, personal, behavioral, mga problema sa mga ginadiling mga ginadiling mga problema nato sa ato ang mga kinabuhi, sa ato ang kapikas kabanay, sa ato mga kaugalingon, ato mga agi-agi ano ay mugkabalaka, no, ipadagid ng inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan na ninyong mga pangutanag problema nganuman para mas klaro pod guys ang amo ang mahatag nga tambag og tubag anang inyong mga pangutana, ha. Muna ay na mo pagduha-duha, ipadana ng inyong suwat, no? And greetings and a big shout out sa ato ang mga likers ug followers sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page, ato ang mga tigsubaybay ug tigpaminaw pinaagi sa ato ang D Y H P R M N Cebu nga Facebook account diin mapaminaw ninyo ang mga nagkalain-lain natong programa from sign on to sign off gyud nato, no? Ang kang Attorney Rufil Banyok ug uban pang mga uh, drama sa kahanginan, dili lang ang kini ang Akong Suliran, no? Thank you kayo, and of course dako na kong pasalamat sa tanan nga nagpadayon pag-greet, pag-like, pag-message nako sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account nako ug Attorney Elaine sa Instagram. Letter sender karong adlaw, tago na to sa pangalan nga si Maria. Si Maria gipada niya ang iyahang suwat pinaagi sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Guys, mag-remind lang di ay ko nga ayaw mo pagpada sa inyong suwat personal ngadto sa ako ang Facebook account kay dapat ari man gyud nato ipada, please, no, sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page, no? Please ha. And like I said, si Maria ato ang letter sender, tago ni nato iyang pangalan man, di ba? Taga Tubigon, Bohol.
Okay? Ang iyahang ah, edad twenty-two years old, kabahin sa iyahang amiga, pensyon sa namatay niyang ah, amahan nga pulis. So una niyang mga pangutana, mao ni guys. Una, unang pangutana, sa usa ka retired police ang usa ka retired police ang papa kuno sa iyahang miga. Ug usa kuno siya ka tuig nga walay sweldo kay alang sa iyahang retirement. Unsa may buot ipasabot ana nga dako ang ilahang makuha sa retirement sa ilahang papa? Di ko kasabot kay ang kanang retirement lahi ba na sa sweldo, no? So, nganong one year man kang way sweldo para sa imuhang retirement? Kanang retirement man gud guys, mao na siya'y ato ang pabaon, pahalipay, no? Nga ginatigom na sa usa ka empleyado, in this case government, nga kung after reaching a certain number of years nga pagpanerbisyo nimo, dili ra ba kay kung familiar, no, kung unsa gyud retirement age sa pulis. But ang usual nato sa gobyerno sixty, op, nga then mandatory na gyud ang sixty-five years old. Lain pud ang huwes murag seventy, no, seventy years old. But um, for other government employees murang uh, muna basic na to sixty, ang sa pulis murag fifty man siguro to, nga pwede na ka mo pahuway ug naa kay pabaon kanang gitawag nga retirement pay. Retirement, no, no magpensyon ka. And dili na siya sweldo nor dili po na makuhaan ng imuhang sweldo tungod kay naa kay dawatonon nga retirement pay. Lahi man na siya guys. Ikaduhang pangutana, may uyab-uyab ang inahan sa ako ang amiga nga usa na ka byuda. Tinuod ba nga dili na nila makuha ang pensyon or ma-disqualify kay may uyab-uyab na ang nabiyudang asawa? Pwede man na moadto next of kin. Di man na kinahanglan nga maadtos ginikanan kay usag naay problema, naay issue sa paghandle. Pwede man tang mo request nga adtos mga anak ihatag ang kanang retirement or kanang gitawag nato nga pension kung may grounds to really disqualify, meaning to say na wala na gigamit sa sakto ba, no? Ikatulong pangutana, kung pananglit makadawat gyud og pensyon ng iyahang mama ug mahibaw-an nga may karelasyon or may kaipon na ang iyahang mama sa uyab niining usa pod ka pulis, madiscontinued ba unya ang pension sa iyahang mama? So long as dili maminyo, no, kana I think uh, makadawat pa magyapon nagpensyon ang imuhang uh, imuhang mama, no, unless mo na kamo mismo mo reklamo, then pwedeng ma-withhold unya mabalhin or mahatag didto sa lain, so long as next of kin ra gihapon, meaning anak, meaning usa gihapon sa mga sumusunod ug naay pagtugot, pagsabot no ninyong pamilya nga anha ihatag sa anak or sa igsuon, is kinsa sa inyong manag-igsuon, no, sa imuhang amiga.
Ikaupat ug katapusang pangutana, nahadlok ang akong amiga nga basin mawala ra ang gihaguan sa iyahang papa alang nilang manag-igsuon ug ang uyab na unya ni mama ang makapahimulos nga mao gyud ni. Magkrim para ba ang iyahang manghod kay gusto pod kimong mahimong pulis, no? Kay tumanon kuno niya ang saad sa ilahang niya sa iyahang papa sa wala pa to namatay nga magpulis sad siya. Unsay ilahang angay buhaton? Yes, no, I think you can go and talk to um kaning sa G S I S, no, nga mo'y naghandle sa government, no, nga pension para masuryahan ninyo kung kinsa gyud ang angay nga magdawat naglang anang pensyon para mahandle ug magamit og sakto, no, ang pensyon sa ilahang papa. So long as magkasinabot lang, walay problema, magpinirmahay ra, then okay ra na siya, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa atoang programa, kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.